Sa inyong malay na pag-iisip, sa lahat ng lohikal na rason, gusto nyo talagang yumaman. Nais ninyong magkaroon ng higit pa sa sapat na kita, mapasaya ang inyong pamilya, at mabuhay ng walang agam-agam sa mga bayarin. Ito ay isang napakanatural na hangarin. Ngunit, maging tapat sa inyong sarili. Naranasan na ba ninyo ang isang kakaibang salungatan sa kalooban? Marahil, kapag nakakita kayo ng isang napakayamang tao sa telebisyon, bukod sa paghanga, meron din bang bahagyang pagkasuya, pagkainis o maging pagkamuhi? O kaya, kapag nagdadasal kayo para sa napakalaking biyaya, mayroon bang kaunting pakiramdam ng pagkakasala na lumilitaw, na para bang humihingi kayo ng isang bagay na marumi o hindi spiritual? Kung naramdaman ninyo ang mga damdaming ito, binabati ko kayo. Nasaksihan ninyo ang isang digmaang sibil na nagaganap sa loob ninyo. Isang labanan sa pagitan ng dalawang mahiwagang tigre. Ang tigre ng gusto kong yumaman na inaalagaan ninyo sa inyong malay na isip laban sa tigre ng galit sa mayaman na nagtatago sa inyong subconscious. At ito ang totoo. Sa labanang ito, ang subconscious na tigre ang laging panalo. Bilang isang nag-aaral ng vibration physics at consciousness, papasok tayo ngayon sa kagubatan ng ating subconscious. Hahanapin natin, sisiyasatin ng husto at papahihinuhod ang isang luma at napakalason na paniniwala na maaaring sumasabuta sa bawat pagsisikap at panalangin ninyo sa nayon. Ang paniniwala na ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Pagsusuri, pagsubaybay sa bakas ng virus sa isip. Ang paniniwala na masama ang pera o tiyak na tuso ang mayaman ay isang virus sa isip. Hindi ito nakasama sa ating kapanganakan. Ito ay nakakahawa. Ito ay banyad na nakakakapit sa atin simula pa noong bata tayo sa iba't ibang paraan nang hindi natin namamalayan. Subaybayan natin ang bakas ng pagkalat nito. Pinagmulan number 1. Mga napanood noong bata. Subukang alalahanin ang mga soap opera, pelikula o fairy tale na pinanood ninyo noong bata pa kayo. Sino ang madalas na kontrabida? Isang aroganteng direktor ng kumpanya, isang malupit na may-ari ng lupa, isang tusong negosyante na gagawin ng lahat ng paraan. Sa kabilang banda, sino ang bida? Halos palaging mabait, tapat, at mahirap.
Ang naratibong ito na inuulit libo-libong beses sa panahon ng ating paglaki ay dahan-dahan nagtatanim ng isang programa sa ating isipan. Mayaman equals masama. Mahirap equals mabuti. Pinagmulan number 2. Payo mula sa kapaligiran. Madalas ay may mabuting layunin ang ating mga magulang o ang ating kapaligiran ay nagbibigay ng mga payo na sa totoo lang ay naglilimita sa ating vibrations. Huwag kang maging matapirin, baka makalimutan mo ang Diyos. Ang mahalaga sa tao ay maging simple, sapat at masaya. Tignan mo yung bagong yaman, ang yabang. Ang mga payong ito ay lumilikaw ng isang na negatibong asosasyon sa ating subconscious na ang paghahabol sa pera ay isang hindi marangal na gawain at gagawin tayong masamang tao. Pinagmulan number 3. Maling interpretasyon ng mga banal na aral. Maraming relihiyon at spiritual na aral ang nagbabawala sa atin tungkol sa panganib ng pagmamahal sa mundo o kasakiman. Ito ay mga aral na totoo at marangal. Ngunit madalas nating mali ang interpretasyon. Pinapantay natin ang kasakiman sa pagkakaroon ng maraming pera. Gayong dalawang magkaibang bagay ang mga ito. Ang resulta, natatakot tayong maging mayaman dahil baka isipin na hindi tayo spiritual o malayo sa Diyos. Pinagmulan number 4. Balita at mass media. Aling balita ang mas madalas na nagiging headline? Ang kwento ng isang tiwaling negosyante na nahuli? O ang kwento ng libo-libong tapat na negosyante na naglilikha ng trabaho araw-araw? Siguradong ang una. Ang patuloy na pagkakabilad sa madilim na bahagi ng kayamanan ay lalong nagpapalakas sa ating subconscious na ang pera at pagkakaroon ng kapangyarihan ay panganib. Paano aktibong sinasabutan ng virus na ito ang inyong buhay? Kapag na-install na ang virus na ito sa subconscious, gagana ito ng 24 hours a day upang protektahan kayo, ang inyong naistaguyod na itinuturing nitong panganib, ibig sabihin, pera at kayamanan. Ito ang madalas na mekanismo ng sabotahe na nangyayari. Mekanismo number 1. Banayad na pagtanggi sa mga oportunidad. Kapag dumating ang isang napakagandang oportunidad sa negosyo o karera, ang inyong malay na isip ay maaring maging masaya. Ngunit ang inyong subconscious ay sisigaw, "Panganib! Huwag mong kukunin!" Tapos lilikha ito ng iba't ibang logical na rason sa inyong isip upang tanggihan ang oportunidad na iyon. Ah, masyadong mapanganib ito. Wala pa akong sapat na karanasan. Paano kung mabigo ako? Mekanismo number 2. Ang phenomenon ng mainit na pera.
Naranasan niyo na bang makatanggap ng biglaang pera, bonus, malaking komisyon, at bigla kayo nakaramdam ng pangangati na agad itong gastusin? Marahil sa pamamagitan ng pagbili ng hindi kailangang bagay o bigla na lang mayroong di inaasahang pangangailangan. Ito ang paraan ng inyong subconscious na agad maitaguyod ang mapanganib na enerhiya, pera, na iyon para bumalik kayo sa ligtas na antas ng pananalapi. Mekanismo number 3, pag-iwas sa mayamang bilog. Kayo ay hindi sinasadyang makaramdam ng hindi komportable sa pakikisalamuha o pag-aaral mula sa mga taong napakayaman at matagumpay. Kayo ay madalas na maghahanap ng kanilang mga pagkakamali upang patunayan ang inyong paniniwala na nakakainis ang mayayaman. Ang resulta, pinuputol ninyo ang inyong sarili mula sa pinagmulan ng kaalaman, inspirasyon at koneksyon na maaaring magtaas ng inyong antas. Pagbabagong pananaw. Ang pera ay isang mahiwagang mikropono lamang. Ngayon, paano gamutin ang virus sa isip na ito? Una, kailangan nating palitan ang maling programa ng isang bagong katotohanan. Ito ang universal na katotohanan tungkol sa pera. Ang pera ay isang kasangkapan lamang. Ito ay neutral. Ito ay isang mahiwagang mikropono o sound amplifier. Ang mikropono ay walang sariling boses o karakter. Magpapalakas lang ito ng anumang boses na nagsasalita sa harapan nito. Kung ang may hawak ng mikropono ay isang magaling na mang-aawit na may matamis na boses na binibigkas ng isang banal na talok, ipapakalat ng mikropono ang kagandahan at kapayapaan. Kung ang may hawak ng mikropono ay isang provokador na sumisigaw ng galit, ipapakalat ng mikropono ang kaguluhan at pakamuhi. Ang mikropono ba ang may kasalanan? Siguradong hindi. Ang pera ay gumagana ng eksakto sa ganoong paraan. Ito ay isang sound amplifying energy. Lalaninanin lang at papalakihin nito ang tunay na karakter ng taong may hawak nito. Ang pera sa kamay ng isang mabuting tao ay papalaki ng kanyang kabutihan. Magtatayo siya ng mga bahay ampunan, maglilikha ng trabaho at tutulong sa mas maraming tao. Ang pera sa kamay ng isang sakimang tao ay papalakihin ng kanyang kasakiman. Gagamitin ito upang manlupig, mangapi at manira. Kaya ang pera ay hindi kailanman naging ugat ng kasamaan. Ang ugat ng kasamaan ay laging nasa puso mismo ng tao. Ginagawa niya lang itong mas malinaw. Ngayon, narating na natin ang pinakamalaking kamalayan na nagpapalaya.
Ang pinansyal na sabotahe na nararanasan ninyo na yon, ang pagtanggi sa mga oportunidad, ang phenomenon ng mainit na pera, ang lahat na yan ay hindi parusa mula sa universe. Iyan ay isang gawa ng pagmamahal mula sa inyong subconscious. Ang inyong subconscious na naprograma na ang pera ay masama at panganib ay nagsisikap ng buong lakas upang protektahan kayo, ang inyong naistaguyod na mahal na anak mula sa panganib ni iyon. Inilalayo niya kayo sa pera hindi dahil gusto niya kayong magdusa. Ginagawa niya ito dahil mahal na mahal niya kayo at ayaw nang kayong maging masama tulad ng mga kontrabida sa soap opera. Kaya upang yumaman, hindi niyo kailangang makipaglaban sa inyong subconscious. Hindi niyo kailangang kamuhiin ito. Kailangan niyo lang itong turuan muli. Kailangan niyong mapanyo kumbinsin ito na luma na ang programang ito at may bagong katotohanan na mas nagbibigay lakas. Ang proseso ng pagbabakuna at pagpapagaling ng subconscious. Una, gumawa ng malay na deklarasyon. Magsalita sa inyong sarili ng tapat. O aking subconscious, naiintindihan kong mabuti ang iyong layunin. Salamat sa pagbabantay mo sa akin sa ngayon. Ngunit ngayon, gusto kong mag-aral tayo ng magkasama ng isang bagong programa. Ang programang ito ay, ang pera sa aking kamay ay isang ligtas, neutral, at gagamitin kong kasangkapan para sa dakilang kabutihan. Una, gumawa ng malay na deklarasyon. Magsalita sa inyong sarili ng tapat. O aking subconscious, naiintindihan kong mabuti ang iyong layunin. Salamat sa pagbabantay mo sa akin sa ngayon. Ngunit ngayon, gusto kong mag-aral tayo ng magkasama ng isang bagong programa. Ang programang ito ay, ang pera sa aking kamay ay isang ligtas, neutral, at gagamitin kong kasangkapan para sa dakilang kabutihan. Una, gumawa ng malay na deklarasyon. Magsalita sa inyong sarili ng tapat. O aking subconscious, naiintindihan kong mabuti ang iyong layunin. Salamat sa pagbabantay mo sa akin.